Aling Negra. Oy, Ninita! Nandiyan na pala kayo. Nasaan yung mga kapatid mo? Nandun po kila uh, tita pa rin, pati kay mama po yung kambal po. Ah, ah, ganun ba? Sige na, sige na. Dali mo na yung mga gamit mo doon sa bahay nyo. Tapos, nagluto ako ng tinola dito para pangkain sa mama para magkaroon ng gatas yung dede niya. Ah, sige, dali mo na yun doon. Dali ko lang po ito sa bahay. Salamat po, Aling Negra. Hoy, Ninita! Hoy, Felisa. Nasaan yung kambal niyo, yung kapatid mo? O, nandiyan na. Karga ni mama mo, pati ni, ni mama yung kambal. Mayan, excited na ako makita yung mga kapatid mo. O makita mo yung pagdaan dito. Sige, dalhin ko lang muna dito sa bahay. Ang bigat eh. O sige, hintayin ko lang dito yun. Dalhin mo lang sa bahay niyo. Sige, dyan ka na. Ako, excited na ako makita kambal. Mars! Nena! Naku, nakakatuwa naman kaganyan dalawang bata. <laughs> Ang bigat nga itong kambal ni Nena. Nangangawit itong braso ko. Ay, naku pa rin, pasensya ka na. Nangawit ka dyan sa anak ko. <laughs> Nagluto ako ng tinola, ha? Nagluto rin ako ng kanin kasi alam ko wala magluto doon sa bahay ninyo, Nena. Wow, salamat, Negra. Di na ako magluluto doon sa taas. Tamang-tama, tinola yung niluto ni... ni Negra. Malalagyan ng gatas siyang suso mo. Padideen mo to sa dede mo. Kailangan ng breastfeed. Oo, kakainin ko yan para dumami itong gatas ko at makapadede dito sa mga kambal ko. Sige na paring, eh, na, na, yung bata dun sa, sa taas. Ako, ang dami pang alikabok tsaka maghahapon na rin naman. Sige, diyan ka na muna, Negra, ha? Ako, para, ikaw na, Nena. Para hindi rin ma-expose sa ano. Alikabok. Ikaw na, Nena. Salamat, Negra, ha? Oo, doon na muna kami sa taas. Ikaw na pa rin. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Ayusin ko na yung pagkain ni Nena. Oma! <laughs> Patingin ng kambal. Hmm, kambal, di ba? Ang cute eh. <laughs> Ha? Aling Nena, patingin din po. Wow. Aling Nena, kamukha ni Mang Peter, ng dati niyong asawa. Tumigil ka! Hindi to kamukha ni Peter. Mukha na sa loob, magluto ka doon. Magsaing ka, ha? Malinis, mat, malinis yung kubeta dyan. Sabi ko sa'yo, ngungutol ko yung mukha mo doon. Ano ka ba pa rin? Okay lang kung kahit kamukha to ni Peter. <laughs> Sige po. Mama, sabi ko lang naman totoo. Kitang kambal. Maglinis ka doon. Ng kubeta, ng C R, ng bahay, maglinis ka. <laughs> Talaga si Paring, pinatulan niya pa yung anak niya. <laughs> Kanina, kamukha ni Peter. Halika na nga.